At uh, hindi naman po tayo nawawala ng pag-asa na awa po ng Diyos, ibibigay niya sa atin yung ano, yung tamang opportunity po na hindi na po yung mauulit yung ganong dinanas natin sa bagay. Doon po lumalabas yung ano, mga tunay na concern sa'yo, na totoong kaibigan mo. Siyempre kamag-anak mo, ano, automatic yan. Ano yan eh. Pagkadugo mo, ano, dadamayan ka na, carb, malamig na. <laughs> At saka ano, kumakapal na yung sinusuot natin. six twenty nga pala ng umaga ngayon. Pero ito yung time na ano, na parang mga four thirty, five o'clock na umaga nung summer. At uh, seven degrees na po ngayon, ngayong umaga. Next week, fall na sa September twenty-one. Pero iinit pa rin po yan. May, may mga araw pa rin po na mainit sa tanghali at hapon. Ganyan po sa Canada. Good morning po sa inyo, no? Welcome po sa ating channel. Uh, salamat po sa lahat ng sumusubaybay sa ating mga vlog, sa mga nagko-comment po, tsaka sumusuporta. Salamat po. Uh, nung ano po, nung, nung nalaman po ng mga mahal ko sa buhay na wala na po akong trabaho, na nag-reach out po sila, nag-message, mga kapatid ko po. Tapos uh, in-inform ko rin yung tatay ko. Nalaman din po ng mga tito, tita ko. So shoutout po sa inyo, no. Pati po yung ano, mga kaibigan namin dito sa Canada. Uh, ano rin po, uh, naging concern din po sila. Tapos po yung kaibigan po namin na taga Montreal, sila Ate Glo, si Ate Emmy. Uh, hiningan po nila ako ng kopya ng resume ko para i-ano, i- ibigay sa mga kaibigan po nila na naghahanap din po ng ano, ng ng aplikante na baka sakali pwede po ako, no? So ano po yun, voluntary po yun. Hindi hindi po ako nag-ask, sila po yung ano, nag-reach out para po matulungan kami. Uh, second family na po namin sila dito sa Canada. Uh, matagal na namin silang kaibigan. Siguro po mga six years na. O more than, more than six years. Seven years na po na namin silang kaibigan.
Dito sa Canada. Napakabuti po na taga Bulacan po sila. Mga Tagalog din po. Yun po. Uh, hiningan ako limang kopya ng resume ko para po ano, ibigay sa mga kaibigan nila. Medyo ano, mabaho dito <laughs> banda sa street na to, gawa ng ano, ginagawa yung kalsada dito eh. Yung makikita niyo yung orange sign doon. May construction. Usually gantong season, maraming construction dito sa ano, sa Canada. Banda rin yun eh. Yun sa area na yun. Kaya mabaho yung ano, may asfalto. So yun po no. Ayun, ah, uh, doon po lumalabas yung ano, mga tunay na concern sa'yo, na totoong kaibigan mo. Siyempre kamag-anak mo, ano, automatic yan. Ano yan eh. Pagkadugo mo, ano, dadamayan ka niyan. Ah, uh, nag-ano po yung mga kapatid ko, tito, tita, tapos siyempre yung magulang ko. Concerned sila kasi wala na ako ng trabaho eh. Eh, may awa po ang Diyos at may reason si God lagi kung bakit nangyayari yung mga ganitong sitwasyon po, no. Yun po lagi ang aming ano, ang uh, uh, nakikitang dahilan kung ba't kami minsan hina, humaharap sa mga pagsubok na ganito po. Medyo nakikita na namin yung sagot. Pero syempre po, nag-aalala rin kami kasi pareho kaming walang trabaho mag-asawa. So, at yung naipon din po namin, uh, nag-worry din po kami na baka ano, ma maubos na at wala na kaming mapagkunan, di ba? Pero may awa po ang Diyos. Tsaka dumidiskarte rin naman po tayo kahit paano ng mga sideline po natin sa programming. Kahit paano po nakakatulong po yun, no? Uh, pandagdag sa araw-araw po. Tapos po update din naman po sa ano, sa uh, in, mga application ko po. Uh, madami na po tayong pinagsendan ng posible nating ano, uh, ma-applyan na trabaho, at may mga interviews na rin po tayo na uh, na-attendan. Yung iba po ano, uh, nasa second interview na sa hiring manager na po after ng H R. Ang ano po kasi, ang hiring process po kasi dito, lalo na po pagka ang position mo ay ano, medyo po ano, mataas, mat-, matagal po yung planning nila. So mga usually po ano, mabilis na po niyan, one month na dapat ma-fill in na nila yung posi- position. At minsan naman po ano, para next year pa. Lalo na pong pumipick up pa lang po ang aerospace ngayon, kaya medyo matagal po ang planning. So far naman po, uh, okay naman po yung mga interviews. Siyempre po, depende po sa ano yan eh. Kung sa hiring manager kung ano, uh, i-hire ka ba nila o hindi. Tsaka minsan din po, dahil nga po matagal pa yung posisyon para i-fill in nila, medyo matagal pa magdesisyon yung mga hiring manager. At dito po sa Canada, no, ma mahalaga po na meron kang uh, reference. Ibig sabihin, meron kang kakilala dun sa loob. Mas malakas po yung chance na ma-hire ka. Pero so far po, sa entire career ko po ng pagtatrabaho, uh, hindi ko pa po na-try na humingi ng refer- reference sa mga kaibigan ko po. Mostly po sariling kayod ko po yung pag-apply ko po. Kasi po minsan nakakahiya kasi. At uh, hindi naman po tayo nawawala ng pag-asa na uh, awa po ng Diyos, ibibigay niya sa atin yung ano, yung tamang opportunity po na hindi na po yung mauulit yung ganong dinanas natin sa bagong management sa company na pinagtrabahuhan namin. So yun muna po, no. Uh, siguro ang lesson dito, unang-una, hindi na dapat kami pa dapat magkasama ni Missus sa work. So na, na, naiintindihan niya na na dapat ano, uh, mag, magkahiwalay na kami para at least anything happen, hindi pareho kaming kumbaga uh, magkakaroon ng ano, no, mawawala ng trabaho. Tapos lagi lang ano, dun lang tayo sa tama.
At uh, wag, wag na abuso, syempre. Hindi tayo papayag na magpa-abuso. Tapos tuloy lang ano, magsikap tsaka data- dasal lagi sa Diyos. Marami pong salamat. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe, like, at i-share nyo na rin po ating mga video. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga vlogs. Maraming pong salamat. God bless.